Ate, huwag ka nang tumakbo, mahuhuli ka dyan. Ah, talagang ang bilis niya, oh. Ayaw niya magpahuli sa mga otoridad, oh. Ayan, oh, dami nang humarang, oh. Oh. Ala, ala, ala. Oh, grabe si ate, oh. Nalusutan niya yung mga ano, mga pulis. Kaya lang andar ni ate, oh, para wala lang nanghaharang sa kanya, eh.
Nakuha tama, oy.
Ayaw niya makinig talaga. Bakit kaya? Ang dami ng checkpoint, checkpoint na dinaanan ni ate, eh. Hindi pa rin siya mahuli-huli, oh. Panay pa rin ang takbo niya, oh.
Na, sir, sir.
Ayan, oh, isang katerba na yung mga pulis na nandyan, eh. Hindi pa rin mahuli si ate, oh. Takbo pa rin siya, oh. Ako, pag nahuli ito, patong-patong na kaso ang haharapin nito. Ayan, oh. Grabe si ate. Oh, humarang na naman isa.
Ayaw guniti, matumba na.
Ay, matumba na, matumba na.
Ate, tumigil ka na.
Wala, la, la, la.
Maawa ka sa mga pulis, hindi ka mahuli-huli. Ang dulas mo naman. Ayan, nahuli na si ate.